Ayan guys, nandito kami ngayon sa may Ferrari World, Ferrari World, Ferrari World. Ang bata. Ah. Lagaw, magalagaw, ilalagaw ko kayo dito sa loob ng Ferrari World. So kami sa may Ferrari uh, Kids, Ferrari. Hmm, diba? Ang ganda dito guys, sa totoo lang. Super duper ganda. Ayan, na nagtitinda na yan. Pinoy yan. Pinoy. Oh. Kiko. No, mga bata. Ganito ang, ganito ang buhay ng O F W. Mga katulad ko dyan, shout out sa mga kapwa ko kabayan na naghahirap sa ibang bansa para lang sa pamilya. Diba guys? Dito sa loob, may food court. Sama-sama na, may food court, lahat. Babalik na ako sa aming, sa aking pwesto. Baka ako'y hanapin ng aking kasama. Wala ako. Ah, ang ganda.